Yan, prepare na kami ng gamit yung bisita natin. Yan, sila ma'am at saka si Sir Romnick. Yan. Yan guys, yung ating uh, bisita from uh, Bacolod. Magsubok sila dito sa ating spot. Sana ay maka ano, makadali. Ah. Dong kontol. Fish on guys. Sinalo niya.
Sinalo?
Oh.
Ano yan?
Kontol ito. Maliit lang.
Pwede na. Kasi wala pa.
Meron. May pampatibay na ng samahan.
Fish on.
Sabihin, andyan sila sa baba.
Hmm.
Hmm. May tao.
Yan oh, maliit lang. Oops.
Amberjack.
Amberjack.
Siguro line ko eh.
Eh, hindi.
<laughs> Sniper.
Sniper.
Sumabit yung line ko, no?
Oo. Oh. Dong, dali dong, makawala dong. Ah. Ah, fish on.
No.
Sabaw na naman.
Fish on.
Oh, yan guys. Oh, fish on na si Master Romnick. Yan oh.
Fish on.
Yan yung uh, shoutout sa mga taga Bacolod, Habagat Anglers Club.
Shout out, Tinabagat.
Yan oh, at kasama yung kanyang misis.
Hello.
Yeah.
Grabe.
Yan guys. Woo.
Ano isda to? Bigat mo naman.
Hindi na pinapangarap mo na yan na yan.
So, ma ano na.
Yung ganso dong, yan na dong.
Ah.
So yan.
Yan, malapit na yun.
Yan guys. Fish on na si Master Romnick.
Ay,
First day sa Palawan.
Okay, first day sa Palawan, first catch.
First catch. Pero the first drop. <laughs> The first drop.
<laughs> Eh, hindi raw first drop pero maraming catch.
lutang na.
Ah, ay shit.
Ruby, Ruby. Lumutang, Ruby.
Ruby?
Yes.
Agay.
Ruby snapper.
Kita na ba? Hindi siguro. Ang laki Ruby naman ito.
Baka ano kasi malalim lang at saka magos.
Agos.
Siguro. Isa rin yun.
Pero may headshake naman.
Ah.
At least napawis. One ah, pero
Ang
Malaki yan guys.
hindi.
current lang.
Yung isang kilo hindi siya magtakbo. Mabigat lang siya ilain.
Medyo nahihirapan yung ating uh, bisita guys, oh. Yan oh. First timer niyan, first timer ng Palawan pero matagal ng angler yan guys.
Bigat.
<laughs> Matagal na siyang angler, first timer ng Palawan lang.
Baka ito na yung hinahanap niya.
Yan na talaga.
Hindi, maagos kasi yung pag-area niya kanina. Malakas ang aka rin.
Hmm.
Yun na, yun na. Nahihirapan na talaga siya.
Bigat talaga. <laughs>
Oh, mabigat daw guys, mabigat. <laughs> Sana eh.
Hmm, hindi na lumalaban.
Angat na yan.
Ako naman.
Ruby yan.
Baka submarino ng China yan.
Ay, di.
Baka. <laughs>
Submarine nga.
Kasubmarine yan.
Pero umihila man.
Ha?
Umihila.
Oo, lumalaban.
Oh, isda.
Isda.
Kanina, lumalaban kanina.
<laughs> Confirm.
Wala, ilang ano na lang.
Ang mga twenty na siguro yan.
Malali. twenty.
twenty meters.
twenty meters guys.
Uy! Huwag naman.
Yung kanyang videographer oh, si Madam. Hmm.
Passport.
Nahilo.
Okay lang yung hilo.
Importante may kuha. <laughs>
Tama. Saan ka lumutang dito?
Important. Lutang na guys, lutang na. You know. You know.
Ano?
Lutang na.
Uy!
Agay!
Ay, black pomfret, yun ang hinahanap mo.
Ay! Unlock! <laughs>
Laki!
Dong.
Unlock, unlock! Pro J R! <laughs> Ito na, Pro J R!
Yan na. Yan o.
Puno yung bibig ng ano.
<laughs> Shit!
Grabe!
Grabe yung pagkain yung bibig.
Walong kilo. Walong kilo guys.
Pro J R, ito na, may regalo ako sa'yo. <laughs>
Kilaw tayo guys ng tulingan, huli ni Dudong sa kanyang ano, sa biki. Eh, tignan natin kung tama ang anghang.
Ang panaghoy ba?
Tamang anghang lang. Hindi pa nag-huy.
Tama lang. Kain muna tayo. Ah, dong. Dong. Kawala yata. Ah. Ah. Fishing guys. Ah. Fishing dong, fishing dong.
Sa katawan na. Sa katawan pagkatapos.
Oh, oh. <laughs>
Barakuda nga.
Ah.
Humingi ka ng pagkilo. Ayan,
Yan o.
Hindi ka na mahina pang kilo doon. Ganda ng hooks ito.
ano, patingin, ano isda yan?
Barakuda.
Barracuda.
Ha? Oh, yan.